Okay mga KaPreon, ha? <laughs> Tingnan natin to. Bigyan natin ng, hingian natin ng opinion ng ating mga specialist. Nandito si Karimon. Ito yung chief technician natin ng Centigrade Zambales Branch. Tingnan natin. Karimon! Eh, ito, ito. <clears throat> Meron akong itatanong kasi sa'yo. Eh, di ba marami tayong mga customers na bumabalik? Sabi nila, bakit, sir, kalilinis na ng aircon namin, pero bakit iba pa rin ang amoy? Mabaho, kumbaga hindi normal sa isang air conditioner na, na may sasakyan na may aircon, dapat mabango kahit may air freshener, pwede. Kaya lang sabi niya, iba talaga yung amoy eh. Ano yung masasabi mo, Ka Raymond?
Ah, baka kasi yung pagka-cleaning nila, hindi naman siguro yung backpack dashboard. Yun, pero mas okay pa rin talaga yung backpack dashboard para malinis talaga totally na yung mga
<laughs> Okay. Ano ang pagkakaiba ng ng no need back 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 dashboard sa back back dashboard natin? Ano yung pagkakaiba? Pwede ba paliwanag mo naman?
ay mas advantage pa rin talaga yung backpack dashboard kasi pwede nating ma-check yung evaporator kasi meron din lamig na nagpapalinis lang.
Saka yung kwan, yung cleaning ang pinag-uusapan dito.
Pero
Di ba?
oo, isa pa yon. Oo, yung cleaning.
O, tulad nito, di ba? Kahit anong mangyari dyan, talaga lahat ng alikabok dyan, bibirahin ng air compressor natin.
Malilinisan talaga. Oo. Oo.
Tapos, pagkayari natin, ah, ano nang, lagay doon, natural, the best na, malamig na, mabango pa.
Oo. Oo, siyempre naman.
<laughs> Eh, sa kabila, sino kasama mo dyan? Tingnan natin.
Ay, ito, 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 si
Ah, uh, oh, ano naman nandiyan dyan? Anong, anong ginagawa mo dyan, Gabriel? Anong ginagawa mo dyan?
Tapos inalis lang yung alikabok para hindi masyado maano yung blower niya.
Ayun. Oh, grabe ha, talaga, pati alikabok. O, kita mo na yan. Saan yung evaporator mo dyan? Ah, pagka-cleaning mo dyan, ibabalik mo na.
Opo.
So, talaga naman, ano, lininisan na, pupunasan pa.
Siyempre.
<laughs> O, shout out sa mga taga ka dyan.
Shoutout sa mga taga-Bula!
O, taga mula. O, shout, shout out sa asawa ko dyan. <laughs> Oh, shout out daw. Ah, okay. Shout out mga taga Bula. Ah, marahay na hapon sa Indugabos dahil hapon dito.
Sa mga tropa kong mga bonbon.
Marahay na hapon sa Indugabos. Maging sa aking mga kababayan, mga Caramoanon, mga Bicolano. Marahay na hapon tabi sa Indugabos. Ha? Okay, salamat. KaPreon on the go. God bless.